Guys, yung makapanood rito, guys, ay i-like niyo, guys, i-share niyo, guys, yung makakapanood rito, guys, ha. Maraming salamat sa followers, yung makakapanood rito, i-like niyo, guys, i-share niyo, guys. Maraming salamat. Bye-bye.
Sa akin, oh, 500 lang sa akin, oh,
wala na pandagdag.
Okay, guys, ito, guys, magbibigay ako ng palaro, guys. Ito, guys, yung palaro ko ngayon. Kung sino makahula sa number, guys, makukuha niya po yung pera na kung mahula niya anong number. Pad nga nga, pad nga nga, biga kaya ade ka pipiyay. Sabi ko sa inyo, guys, lahat yung nanonood diyan, guys, ay paki-like ako, paki-share, guys. Ito yung makakapanood, guys. Itong ibibigay ko na palaro, guys, ay kapag nahulaan po nila yung numero, guys, anong nakalagay siya na numero, kapag nahula nila po yun, guys, ay makukuha po nila yung pera, guys. Yan po ang bibigay ko sa kanila na challenge, guys. Ito, guys, magsisimula na tayo, guys, ha? Huwag kayo makalimot, guys, mag-like, mag-share, guys, itong video natin, guys. Ito, guys, sisimulan natin, guys. Kung sino makahula sa number na yan, guys, sa kanila po yung pera, guys. Sige po, magsisimula na tayo.
O, Marjan, ikaw ang una, ikaw ang pinakabata.
O, sige.
Bilisan mo na.
Saki una ki.
Sige, mauna ka na.
Ala na, una na, ito na number.
Ito, ang huhulaan niyo hanggang number 1 hanggang number 80 ang number. O, sige.
Number 2.
Ano, anong number?
Ano number yan?
Anong number ang pipiliin mo?
29? Wala. Wala. Ikot ka doon. Wala.
1.
Wala. Ikot. Wala. O, Mardian. Anong number, Mardian?
12.
12. Wala. Ito, may kaldero pa dala-dala, guys. Oh, sino? Anong number? 99? Wala.
Wala din.
3.
3. Anong number?
3.
3. Oh, mayroon. Sige, kunin mo yung 3. Ito.
Oh!
Ipakita mo.
Libo.
Ipakita mo, ay, 1,000. Yan, sige guys. Sige, sa'yo na yan. Ikot ka doon. Ikot.
1,000.
33. Wala. Ah, mayroon. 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 Ito. Ito, kunin mo.
Wala. 500.
500, 1,000.
Oh, pakita mo.
Yun, panalo, may pansigarilyo na.
Yan. Ayan. Oh, sige, ikot ka pa doon. Oh, Aslan eh, ano?
47.
47. Wala. Oh.
68.
68. Wala. Ikot.
48.
48.
1,000, ano?
Ano?
48.
48. Oh, mayroon. Ito.
Ayun.
Kunin mo. Yan.
1,000 yata.
Oh. Ano? Ilan, ilan? Pakita mo.
2,000. Thank you, thank you very much.
Oh, sige. Oh, sino ba?
Thank you.
Si Caldero.
Ikot kayo. Ayan na naman.
2,000.
25.
25. Wala.
Gratis na naman.
5. Wala.
Ay, si Marjan lagi.
Oh, Marjan.
Ay, ay, natitira lang dyan na bubunot na kayo lang, ano, Nabunot na, wala na.
77. Oh, mayroon.
Wala na.
Ano ang, ano? Oh, 77, mayroon. Kunin mo na.
Kunin mo na.
Yan. Ipakita mo kung magkano. Ipakita mo maayos, ilapit mo rito. Yan, 500. Sige. Oh, sige.
2,000.
30, wala.
Ay, yun ang pinakamalaki na huli ng malaking isda.
70.
70, wala.
Pandagdag na to sa puhunan, oh. Ay, so pala, so dumagawa na.
Oh.
20.
20, wala.
Ay, malas na to, kaya na to, ah.
Ito pa, ya, kadakdakl a tagoro na bertanok to.
Na, sige. Sige.
Ay, sa akin, 53.
Ha?
53.
53. Ano?
53.
Mayroon. Yan.
1,000 man.
Ayan.
Oh, 500.
Yan, 500. Oh, sige. Ikot.
Ako naman. Ang pipiliin ko ay number 7.
Number 7, wala.
Ay, wala. Wala na ipandagdag dito, ay.
Wala nang pandagdag.
Sige.
33.
33, wala.
44.
44, wala. 14, wala. <laughs> Ayan na naman.
28.
28, wala.
Tama dyan.
21.
21, wala. Ah, mayroon. Halika, ano?
Yun, dalawa.
21, oh.
21.
Ayan.
500 man. Lahat.
Sige, pakita mo. Ilan? Ayan, sige. Ilagay mo yung panalo mo. Ah, sige, sunod-sunod.
47.
47, wala.
31.
Wala.
Ay, wala.
Wala Dagdag.
69.
Mayroon. Ayan.
Yeah.
Pakita. Sige.
Lima, lima, gatos.
21.
Wala.
92.
Wala. Basta hanggang 80 lang ito. Walang 90.
Number 10.
Wala. Sige, ilan? Dalawa na lang ito.
51.
Wala.
Number 6.
Wala.
Ay, wala.
3.
Wala.
Sige.
O, ayun.
Ayaw mo? Ayaw mo tumanggap ng
Uno.
Wala.
Number 4.
Wala.
Ay.
40.
Oh, 30.
Wala.
40.
29.
Wala.
Hindi na maano, ah.
30.
Wala.
36.
Wala.
59.
Wala.
Wala.
Number 5.
Wala.
63.
Wala.
Atan.
15.
Wala.
Hindi na maano, ah.
Oh.
Hulaan.
Wala.
27.
Wala.
11.
Wala.
Wala.
12.
Wala.
17.
Wala.
18.
80.
Wala. Ah, mayroon. Ano?
Ano? 80.
80?
Oh.
Ah, mayroon.
Oh.
Nakahula din.
Ya, pakita mo ilan.
Oh.
Bilangin mo.
Na to, ah.
Oh, tatlo.
Bilangin mo ilan.
Ako na lang nahuli, 3,000.
Yan. Oh, sige. Isa na lang to.
May pamasahe ka na pa-Mindanao.
Yan.
Siyete.
Wala.
Wala ko na lang nahuli, ah.
67.
Ha?
67.
Wala.
79.
79, wala.
75.
Wala.
81.
Wala. Di ka kay to.
18.
18, wala.
60.
60, wala.
25.
Wala.
Hindi na maantok, ah.
63.
Wala.
57.
Wala.
59.
59.
Wala.
Pang-last to, pang-4,000. 30.
Wala.
49.
Wala.
40, 41. 41.
36.
Wala.
41.
Wala.
38.
Wala.
Wala, isang
32.
Wala.
28.
Wala.
51.
Wala. Yeah.
20.
Wala.
500 lang, ayaw kong pinakamaliit.
86.
Wala.
30, 33.
Wala.
79.
Wala.
75.
Ito,
51.
Wala.
3,000.
42.
Wala.
66.
Ha?
66.
Wala.
27.
Wala.
65.
Wala.
76.
Wala.
79, boss.
Wala.
33.
Wala.
Ah, baba.
28.
Wala.
Ah, kanina pa yun.
51.
Wala.
17.
Wala.
31.
Wala.
Ano, sa 30, sa 30, sa 30. 36, 30.
23.
Wala.
20, 29, 28.
26.
Wala.
35.
Wala.
31.
Ha?
31.
Lapit ka rito.
31.
Wala.
34. 34.
Wala.
Ah, miyasorong iyan.
32.
Wala.
38.
29.
Wala.
Sunog na yung bigas.
Ega, ega, tagal naman.
54.
Wala.
Nag-iisip pa na para
35.
Wala.
17.
Wala.
38. 38. 38.
Eh, bilisan niyo.
Ay, 50, 50, 39.
Wala.
Ah, miyapuro man.
73.
Wala.
13.
Wala. Ano ang 13?
13.
13?
Oh, 13.
Sigurado ka, eh?
Oh, 13.
O, sige. Ayan. Mayroon.
Mayroon, 13.
Ang ina na, sinilip ko kanina eh.
Yan. Bakit? Ilan yan?
4,000 na 6,000. Mamili na tayo.
5,000, 7,000.
Sabi ko na nga,
7,000.
Pahinga ko isa.
500 lang, oh.
Dapat
Magdali daw kayo, mamalengke na ako. 7,000.
35 dapat eh.
Guys, yung makapanood rito guys ay i-like nyo guys, i-share nyo guys yung makakapanood rito guys, ha. Maraming salamat sa followers yung makakapanood rito, i-like nyo guys, i-share nyo guys. Maraming salamat. Bye-bye.
Sa akin, oh, 500 lang sa akin, oh.
Wala na pandagdag. Ah, kop, kop, kop na naman.